Naka-open na yan, sir. Malamig na yan.
Ay, grabe.
Ilang sir na.
Lamig na.
So yun na. Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyo lahat. Saan man po kayo naroroon, sana'y lagi kayong pagpalaan ng ating Panginoon at sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At bago po tayo tumuloy-tuloy sa ating bibigyan ng reaction ngayon tungkol kay kalingapedu sa kanyang pagbili ng kanyang bagong kotse na isang Honda B R V, ay huwag po natin kakalimutan suportahan palagi ang ama ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs at siyempre si kalingaprab po, ano? At yan, at ma para makita po natin kung gaano naman siya kasaya sa kanyang bagong kotse. Tingnan po natin.
Insan, ano nararamdaman mo ngayon? Kasi heto na, dito na tayo sa lugar.
Grabe.
Magkakaroon ka na ng four wheels. Grabe.
Kinakabahan ako.
<laughs> Anong nararamdaman mo? Halo-halo?
Oo, kinakabahan.
Kinakabahan?
Na di ko ma-explain ma maayos. Basta ka, hindi ko rin akalain na makaka, ano ako, magkakaganito.
Na magkakaroon ka ng sasakyan.
Kasi, oo, kasi dati kahit nung sa ano, kahit bike lang nga nung una eh, okay na okay lang sa akin yun eh.
Oo nga, ano? Ito talaga sa'yo, talaga napakasimple nito.
Bike lang nung, mm,
Kaya, grabe, deserve mo naman yan sa mga, ano, baka makakatulong sa'yo sa pag, ano mo.
oo.
So yun guys, no? Talagang grabe yung excitement ni kalingapedu. Halos hindi na niya maipaliwanag yung kanyang nararamdaman. Siyempre, sino nga ba naman ang hindi magiging excited? Eh, napakaganda po ng kanyang bagong kotse. Noon nga po, nung una, kung napanood nyo, no? Nung nag-uumpisa pa lang siya, nung nakabili siya ng mountain bike para pang service niya sa kanyang pag-i-scout, eh, happy-happy na siya. Lalong-lalo na po, nung nakabili naman siya ng motorsiklo, talagang uh, tinatanong siya dati kung bibili ba siya ng four wheels, sabi niya, hindi. Pero ngayon, eto na, bumili na po siya, no? At kailangan-kailangan po niyan kasi dumadami ng dumadami ang kanyang mga tinutulungan, dumadami ang kanyang mga nai-scout at uh, kailangan-kailangan niya ng mas malaki-laking sasakyan para mapaglagyan ng kanyang mga pang-ayuda. Dahil kung sa motor, nahihirapan po talaga siya, no? Pabalik-balik nga po minsan at hindi niya nailalagay yung dapat niyang dalhin. So yun, grabe. At alam nyo guys, talagang deserving itong si kalingapedu na magkaroon talaga ng mga blessings, ng mga abot-abot na blessings dahil kung naumpisahan nyo, ano, talagang itong si kalingapedu ay talagang hindi siya kagaya ng mga iba na vlogger na laging nakasunod lang kay kalingaprab. Itong si kalingapedu po ay may sariling ano, may sariling palo. Talagang kumikilos na sarili niya, no? Talagang napakasipag niya maghanap ng kanyang mga tutulungan. Napakasipag po mag-scout, nakakarating kung saan-saan. At ang isang maganda kay kalingapedu, kahit sabihin pa natin na kamag-anak niya, sina kalingaprab, sina Ate Edna, sina Kuya Bal, no? Hindi niya sinamantala yung pagkakataon na yun para maging pasaway. Dahil itong si Kalingapedu, mula umpisa, wala itong nilabag sa mga pinagbabawal ng Kalingap. Yun. So deserving po talaga siya. So yun guys, alamin naman po natin kung ano naman ang masasabi ni Veancy, kung anong nararamdaman niya sa bagong achievement ng kanyang kalab team na si Kalingapedu. Go!
Veancy, um, ano yung naramdaman mo, Veancy, para kay Edu?
Ano po, masaya po.
Ha? Ha?
Masaya po.
Ano?
Masaya po, Kuya Rab.
Masaya ka para sa kanya? Ano pa?
Ano po, may ano magagamit na po, may bago po siyang magagamit sa pag
Sa pag-scout. Kumusta ka naman, Veancy, ngayon na kasama ka namin sa pag-purchase ng sasakyan ni Edu?
Ano po, sobrang saya po kasi po nakarating po dito sa ano ng <laughs> sasakyan sa bilihan.
Sobrang saya. Ha?
<laughs>
<laughs> Ano yung message mo sa kanya tuwing, uh, halimbawa, nabili na niya yung sasakyan?
Ano po, mag-iingat po siya sa ano pagmaneho po, opo, sa pag
Ano yung mga mag-iingat? Tapos, <laughs> mag-iingat, ano pa? Mapapanood niya ito sigurado. Ano message mo sa kanya? Um,
Wag po yung maging mayabang po baga pag, pag nagda-drive po, Kuya Rab.
sa drive, ah, wag maging mayabang. Tama, oo, maganda yun na relax lang, ano.
Para po ligtas lagi.
Maingat naman yan si Eds, eh.
Tsaka magdasal po bago mag-ano.
Bago mag magdasal, bago mag-drive. Wow, tama, tama yung Veancy. Masaya ka ba para kay Eds? Itong short na short period of time na nakilala mo siya, itong sa iksi ng panahon na nakilala mo si Edu, ano yung pagkakilala mo kay Edu?
Sobra. Ano po, yung una po, timing po talaga.
Tahimik nung una.
<laughs> Opo, timing po talaga.
Tapos,
Tapos mabait po.
mabait.
Mm.
Tapos,
Nung sa vlog pa lang po, pinapanood ko na po yun.
ah, sa vlog ko lang pinapanood mo na si Eds.
<laughs>
So yun, grabe. Ang ganda po ng mga sinabi ni Veancy, ano? Kahit, uh, nag, uh, kahit sobrang mahihain itong tao na to, napakaganda ng kanyang mga sinabi tungkol kay Kalingapedu. At saka ramdam na ramdam mo talaga yung kanyang concern kay Kalingapedu. At ang nakakatuwa, dati na pala siyang, dati na pala niyang pinapanood si Kalingapedu sa kanyang mga vlogs. Ngayon guys, ang aalamin naman po natin ay kung sino, sino, sino ang una-unang isasakay ni Kalingapedu sa kanyang brand new car. Tara!
Naka-open na yan, sir. Malamig na yan.
Ay, grabe.
Ilang forma, sir, na Ikaw na nakasakay sa kotse ko. Nauna ka pa kay kalingaprab.
<laughs> Bro, siya pinakauna.
Kaya, ay, okay lang yan.
Nauna pa sa akin. Wala pa kay mama mo.
Marami pa namang upuan eh.
<laughs>
So yun guys, grabe. Sigurado ang dami na namang kinilig dyan. Grabe ano? Si VEANCY po, ang unang-unang naisakay. U- I mean, unang-unang nakapasok at nakaupo sa loob ng sasakyan ni Kalingapedu. So parang isinakay na rin niya. Grabe. Ayos ba? At napag-alaman din natin guys na si Kalingapedu pala ay sinundo niya talaga si ano no, si VEANCY at ipinagpaalam sa kanyang mga magulang para makasama sa kanyang pagbili ng bagong sasakyan. At ito may maririnig din tayo kay Dara na dati pala ah, nung isang araw nagpapaalam si ano si VEANCY sa kanyang magulang through video call, hindi siya pinapayagan. Pero nung sinundo siya at ipinagpaalam ni Kalingapedu sa kanyang mga magulang, ay pumayag sila. Grabe na ano. Mukhang totohanan na nga ba ito? Paki-comment na lang po. At
Bians, buti pinayagan ka nila mama mo.
Pinaalam po ano Kuya Ed.
Ano?
Pinaalam po.
Pinalam ka na, Eds? Eh, grabe. Kailan?
Kanina po.
Kanina?
Kanina lang po umaga.
Ay, grabe.
Sana all pina...
Pinaalam.
Ah!
Pinaalam pala siya?
Opo, pinuntahan po yan ni Kuya Ed.
Pinuntahan.
Pinaalam niya lang po, tapos nag, ano, nagpayag na po sila.
Payag. Ay, grabe.
Pero yung ka-video call niya si mama niya, di na pumapayag si mama niya. <laughs> Yung ano, yung isang araw, tapos pag, pag paalam ni Kuya Edu, pumayag na.
Ay, grabe.
so yun na guys, dito muna natin tatapusin ang ating reaction video for today. At sana suportahan nyo rin naman ang inyong lingkod. Walang iba kundi si Batang Elyu. Thank you and God bless us all.